So, good morning, mga kachuyaks. Welcome back. So, tama gid pag-abot nato diri sa resort, mga ka-idol. Ana si idol nato Jojo Tapar ug si Oniko iho niya nga si Mac. So gipauna na nako sila dito sa Fantasyland kay gitanaw pa nako akong record dito kung pila na akong record sa libre, sa paglibre. Kay basi naglampas na ta, bayaran na lang nato. So yun lang, mga kachuyaks. Ayan guys, nanang atong kano estudyante. Si Mac. Ah, si kumpare na to.
Hello guys.
Grabe suyaon mga ini mga kumpare na mo apil gyud sa video ba na raw. Nana si Mac. Atong ginatudloan. Ay sa atong viewers, Mac me. <laughs> So, gamay na lang ni ang pag-antos ni Mac ani makabalo gini kadugayan, mga kachuyaks. Yan. Kuha na niya sisid, mga ka-idol. Oh. Okay, perfect. Okay, Mac. Diretso, Mac. Nakuha na oh. Ang tail, Mac. Ay limpate. Ay kalimte ang tail, Mac. Oh, kuha na. Okay, guys, relax muna. Kay magmerinda ta sa gidala ni Idol Joe. Gidalan tag merinda, oh. Tapos natay
Naki merinda.
Coke.
Naki merinda.
So, thank you sa atong idol nga si Idol Joe Taparo nasa likod. So guys, pa-freestyle na to siya pero flat lang sa ang naong sa tubig lang sa nakakuha na niya, mga ka-idol. Kamay na lang ni. Yan. Perfect na kaayo. So dali lang ni. Dali lang ito lang, mga ka-idol. Yeah, Mac. Kumusta? May improvement na? Ah, okay. So guys, siya mismo ha, nag-ingon na may improvement na. So makita man yun eh. So makita nyo niyo niya kung ma-post na nato ni nga video, may improvement na. So <clears throat> gibati po ko og kalipay, mga ka-idol, at least sa katatlo pa lang nga sesyon karon. Naa nagi nakatunan si Mac. So dali lang tudloan ning bataan eh. Sa unsa na ka kung straight straight siya tudloan, kaso lang, mga ka-idol, sa kada semana lamang god kaisa lang nato siya matudloan. Pero kung may straight, pero karon Sabado, mga ka-idol, pabalik ko na to si Mac dire. So Mac, balik ka Sabado, Mac ah. Kay dito na to siya sa 7 feet. Dito na to siya ipa-freestyle. Ah, guys, kuha na niya, guys, oh. Wow. Okay, Mac.
Puta, perfect na nimo, bay. Guys. Hi guys, welcome back. So natapos na gyud ang atong part 3 sa pagtudlog langoy kay Mac. So pauli na punta, mga kaidol, kay una gagawas naman sila si Mac ug si Idol Joe Tapar, iyang tatay. Nagpaulay sa tagay, nagmanlaw pa ko. So shout out sa atong mga solid na to diyan nga mga amigo ug amiga. Ilabi na gyud sa atong mga amigo ug amiga nga naa karon sa abroad. Amping kamo kanunay diya. O nang manghinaot ko nga naa mo kanunay sa maayong panglawas. So amping mo kanunay diya kay sa palayo kamo sa inyong mga pamilya. O manghinaot sab ko naa mo kanunay sa maayong kamot nga mga amo ninyo. So God bless you all na lang sa tanan natong mga OFW nga mga amigo ug amiga. Huh. Gihangak ko, guys. Gihangak sa pag lakaw-lakaw diri oh. Gikan pa ta sa swimming pool. Diretso banlaw nya lakaw. So hasta diri na lang ni kutob ang atong video, mga ka-idol. So pa-share o pa-like na lang sa atong video. O siyempre ay kalimot sa pag-subscribe, mga ka-idol ha, para daghan pa tang mahimo nga video nga mga katawanan or mga seryoso. So thank you for watching, guys. Love you all. God bless you all, guys. Mwah mwah.